Hello mga ma'am, welcome back again to my channel, to our channel, Mom Jane and Peter Vlog. Yan, hello. Ewan ko kung saan kami pupunta. Ito mga ma'am. Basta kasama ko si Peter. Hi Peter. Hi. Si Peter. Yan. Yan na nga mga ma'am.
Bakit Sabado mo ngayon?
Yan po, dito po kami dumaan sa may church. Ito po ang church ng Seventh-day Adventist. So, yan po ay tomorrow.
Naglilinis lang sila eh.
Ang simba tomorrow. Naglilinis na sila for tomorrow. The Sabbath day, magsimba kami bukas pa ni Peter. I want bili daw.
Ayaw magbili eh.
I want bili daw. Traffic pa, traffic. Ne. Ang bilis ah. Nagmamadali siya. Bago mag-open. Tapos na. Ito po ay papunta ng palengke. Nagpapasok na dito.
Ay, yung bunga, oh.
Yan, bibili po kami ng masarap na tuyo.
You go down, go down.
Hey, nari ka dito. Ito ba ako nabili? Halika. Ito po ang palengke. Yan. Yan, so dito po kami bumibili ng tuyo at dilis. Dilis na lang tayo. At dilis. Ito yung gusto kong dilis.
Espada, ma. Espada.
Ito yung dilis, oh.
Masarap yun.
Ha. Ito po yung dilis.
Te.
Ito po yung nakakahalaga ng, magkano ba ito, be?
40 po.
40 pesos po to. Yan. Ano pa?
Ayan po, 30.
Ay, espada ito, oh. Ganito, oh.
Ano pa?
Magkano yung ganito nyo?
Magkano yung ganito nyo?
Malate espada.
Ah, 100.
100, madam.
Ito po ay 100 pesos. Yan. Ito po.
Ada ate.
Ito po.
Mano may isa? Nga pa'y, madam.
Yan. So, dito po kami bumibili mga ma'am ng tuyo. At saka ng munggo.
Ay, ito munggo.
Ilang munggo, madam?
That's munggo. Hindi, hindi na munggo.
Ayun, madam, munggo.
Ito lang.
Ayan na.
Oo, dilis lang. Dilis.
140, madam.
Ah, 140. Akin na.
140.
Akin na, 140.
Ano yun, mami? Ano pong hanap?
Bili kaya tayo ng ano, ng pipino.
All-purpose flour po. Meron po. Ilan po? May all-purpose flour pa dyan, ah?
Hirap pa pag pinakala ko.
120.